Yan ng nanay si Reggie Manalastas, yung farm manager namin. Ay di, ang nangyari nung mamatay, nung nasa 1 week na binuburol, eh. Diba, eh, talaga namang pagdumot, ay di kanya-kanya ding ani. Magiinom, ano? Talagang nakabigay siya sa akin ng 100,000 doon sa, ano doon. <clears throat> Tapos, ang siste doon, namatayan ng nanay si Reggie Manalastas, yung farm manager namin. Ay di, ang nangyari nung mamatay, nung nasa 1 week na binuburol, eh. Diba, eh, talaga namang pagdumot, ay di kanya-kanya ding ani. Magiinom, ano, dala-dala isang sakong pipino at binebenta doon sa, ano, di, yun naman nalalaman ko dahil alam ko ano mga nangyayari lahat dito sa Mauban, sa, ano, at nai-report sa akin. Ayun na nga, yun ang ginawa naman, dinadala na sa Sariaya. Nag-aarkila na pati ng tricycle at saka maliit na jeep na ano doon. So, nangyari na nawala. Parang ako pati, parang nawala na din ang gana doon sa, ano. Sabihin, ang dapat talaga yung mamamahala, ano doon, paulit-ulit na ibibigay sa kanila, ito ang ating gastos, ito ang kuha ninyo. Akala naman ng mga iba, sinisiraan yung aking farm manager, ay, ang laki nakukuha niyan, hindi ibinibigay sa inyo. Kaya sinisira yung ulo ng mga kasama. Di ba? Kaya dapat po, number one, ay kailangan po yun yung tiwala. Ano po, magtiwala po kayo. Eh, kwarta lang, ano, eh, ang liliit pa. Ang ganda ng mga bell pepper, eh, ang mahal ng bell pepper doon. Eh, mga gano'n lang ba kalaki? Ang liliit ng bell pepper, mga ganito lang, eh. Inani pa naman, inakaro yung ano.
Ay kasi nila yung mga kilo doon, kumbaga. Ay, siyempre, alam nila sila bawat isa madaling salita, ayoko namang sabihin yung sa madaling salita ay nagnanakaw. Ano po? Ano, eh, kanya-kanya na sila. Kaya, hindi ko na nalaman yung magkano yung kinita nila. Kasi gusto kong matuto silang maghanap buhay. Di ba? Pag hindi kayo matuto maghanap buhay, matuto kayo puro pagnanakaw lang at ano, walang tiwala sa ano. Dapat magkaroon kayo ng trust and confidence doon sa namumuno. Ano po? Kaya yan ang pinagsisimulan sa ano. Kaya, yun po. Ngayon, ay di na wala na. Yung aking farm manager, nakailibing na yun. Ano, nagtanim siya ulit. Ngayon, maganda na yung ano doon. Ang pinorward niya sa akin yung mga tanim ulit, ang mga tanim niya. Wah, mga siguro presyo ng bell pepper. At saka malaki ang presyo ng kamatis. No? Kaya, ano nangyari naman, eh, iba naman, na iba. Talaga yung demonyo talaga pag mga nandiyan sa amin, mga nagkalat lang, eh, ano. Kaya sabi ko, na gagawin ko ng mga tres lahat. Para pag hindi kayo, eh, sa, oh, pwede.
Ang unique, melon.
Opo.
Melon.
Alin po melon?
Melon, yung kalimitan ko sa Laguna, melon.
Ah, melon.
Oh, mahal.
Pwede po yan. Ang melon po ay sa...
Oh, diyan kumikita talaga ng malaki. Melon. Ah, melon.
Ay, yun po sa, ang melon po yata ay sa rice field eh. No?
Oh, oh, melon.
Pwede po. Ha?
Oh.
Ah, ipakol nga po yung melon, yung melon.
Watermelon.
Watermelon. Gusto niya eh, ano, mga mabubuhangin.
May mga hybrids, yung lumalaki ng 2 kilo. Gano'n, hybrids.
Pwede po, pwede po. Pag ano, dadali natin sa kabalid.
Kasi yung aking pinsan sa Santa Cruz, kumukuha pa ng mga hektarya, yun yung tinatanim. Kaya lang, lubog ngayon ng Laguna, kaya samantalahin yung nagulay mo ngayon. Ang Laguna, walang tanim ngayon. Yung malaki mag-supply. Kaya samantalahin yung